Nalutsan og warrant si Boy Tapang pag ah, gahapon mga par. So voluntaryong ni tahan si Bo- ah, Boy Tapang sa korte. Unya ang korte naay gitugot nga uh, temporaryong kagawasan ni Boy Tapang nga seventy-two thousand. So maayong adlaw kanatong tanan ug daghan kayong salamat sa inyong ah, pagsuporta sa akong channel ug sa akong mga viewers dinha. Daghan kayong salamat ninyo mga par sa inyong pag-subscribe. Unya pasensya kaayo mo sa akong tingog mga par, medyo na usab akong tingog kay natay ah, ubo ug sipon. So karon mga par, mag-react ta ning ah, controversial na pod ni Boy Tapang kay si Boy Tapang mga par na priso na usab. Ah, subling ah, nag-atubang og kaso si Boy Tapang, ah, violence against women and children. Nalutsan og warrant si Boy Tapang pag ah, gahapon mga par. So voluntaryong ni tahan si Bo- ah, Boy Tapang sa korte. Unya ang korte naay gitugot nga uh, temporaryong kagawasan ni Boy Tapang nga seventy-two thousand. Medyo dako-dako sa ni nga seventy-two thousand mga par. So daghan kayong ah, kahaka nga istorya nga basin ah, for the content lang kuno kay tungod ah, nihinay na kuno ang views ni Boy Tapang. Sa wala nakaila ni Boy Tapang, si Boy Tapang uh, usa ni siya ka famous nga vlogger diri sa Cebu o uh, lumad ni siya nga taga ah, Alcoy, Cebu. Unya si Boy Tapang mga par, ni sikat ni siya atong ah, panahon sa pandemic kay ah, bisan unsa na lang iyang gipangkaon, bisan unsa na lang iyang gi gipang-content para lang ah, mo ah, sumikat, para mailhan sa kadaghanan. So nagtagumpay gyud si Boy Tapang mga par. Tuod man nausab ang ah, iyang kahimtang sa iyang ah, pagpuyo, ang kahimtang sa iyang pamilya nausab gumikan sa pag-vlog mga par. So daghan kayong salamat mga par sa inyong uh, pag-suporta sa akong channel. O sa katong mga viewers nako nga wala pa naka-subscribe, palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video.